Hi guys! I'm back! Thank you guys for coming back to my channel. At eto ang lola nyo, lalafang na naman. Magsisteak po tayo ngayon. Nandito po tayo ngayon sa Texas Roadhouse. At eto, ipinakikita ko na po ang loob ng resto. At ang mga anak ko, ayan, handa na pong lumafang. Unlimited nga po pala ang paghingi netong tinapay at napakasarap po niya at mainit-init pa. Bawal po, hindi po kasali ang bundle set. Ayan, o-order-order po kayo. Kapag nakatatlong libo po kayo, meron po kayong fifty percent discount pero not to exceed five thousand. Pag lumampas ng five thousand, ibabayaran nyo na po yon ng regular. Hanggang two thousand five hundred lang po ang pwedeng i-discount. At ayan po yung mga side dish habang nagre-review po kami ng aming menu. Ayan, ang dami. Sana pag dumating ganyang kalalaki. At ayan, kasama rin po ang ice cold beer. Eto, eto ang paborito ng lola nyo kasi libre. At ayan, lumalafang na ang lola nyo, ang bango ng tinapay. At medyo warm-warm pa po siya. Meron din po siyang kasamang spread. Libre rin po yon. Yun ang gusto ko, libre. At eto na po ang kanilang kubyertos, nakabalot pa po. Akala ko naman kung ano na ito. At ayan, yung mga anak ko, busy-busy at nagtatalo kung ano ang o-orderin. Siyempre, sabi ko ay mag-budget sila para may pambayad ako mamaya. At ayan, pinalabas ko na po ang calculator. Shout out nga po pala kay Prince. Ayan, siya po ang kumuha ng aming orders. Talaga namang napakatiyaga kahit ang kukulit namin at kahit na kung ano-ano ang tinatanong namin, talagang sinasagot niya.
Thank you.
At ayan, tubig, tubig na lang ang aming iinumin kasi wala na po akong budget. Yang tinapay, humingi pa po kami kasi libre nga po siya. At eto yon, meron pa. Ayan, nakasupot. Libre rin po yan. Libre po ang mani dito.
Wow!
Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na! Hanggang March sixteen na lang ito. Gamitin lang po ninyo ang inyong B P I credit card. Whole day po tuwing Friday at Saturday ang discount.
During weekdays naman po, eh five o'clock onwards, tsaka lang po may discount. Andito na ang salad namin at ayan, lalafang na ang lola nyo kasi nagugutom na po ako. Alas tres na po kasi kami nakarating.
Actually guys, hindi po mura dito. Siyempre, mapapamura ka dahil may discount pong two thousand five sa ating total bills. Kaya, kumain ang lola nyo dito. At eto, ang sarap po niya. Mas masarap po siya kaysa sa mga side dish. Yun nga lang, mas mahal po ito. Yung mga side dish ay nasa one to two hundred lang. Kaya kung nagtitipid kayo, yun na lang po ang orderin nyo. At eto na guys, ang aming mga steaks. At ayan, meron po siyang steak rice po ata yan. Tapos may mga mashed potato kasama. At eto na guys, lalafang na kami. At eto, pinaghiwa na ako ng anak ko at handa na akong tikman. At eto, sisintensyahan ko na. Medyo nahirapan po ang pustiso ng lola nyo at medyo matigas litid po yung napunta sa akin. In fairness naman po eh, masarap po siya. Hetong garlic rice naman po ang sisintensyahan natin. Heto na guys, kumukuha na po ako. Um, ayan, ang sarap po niya. Pwede na po kahit walang ulam. Hetong back rib naman po ang ating titikman. Mm, sarap po siya. Lasang-lasa po yung smoke na pinanluto sa kanya. At eto, ayan, ang patatas na hindi ko po maintindihan. Basta may mga bacon and cheese po siya. Pinaspasan ko na po ang paglafang. At bago po natin makalimutan, mag-click po tayo ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga paglamon ko at paglafang. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na habang may discount pa ang B P I. At syempre ayan, ipinakikita ko lang po kung gaano po kami kasinop sa aming mga kinakain. Bawal pong magsayang at magagalit ako. Ayan guys, tapos na kami at handa na pong magbayad ang lola nyo. Pero syempre bago po ako magbayad, kailangan i-check muna ang aming bill. At since malabo na ang mata ko, ayan, anak ko na po ang nag-check. At ayan, ganun pala ang feeling kapag ikaw ang magbabayad. Eh medyo ninenervyos ako at nanginginig. At ayan po guys, palabas na po kami at talaga naman ang lola nyo'y pawis na pawis. Pinagpawisan yata ako sa binayaran ko or talagang sadyang medyo mainit lang po ang aircon nila. Busog na busog na naman po kami. Lalabas na po kami at maghahanap naman po kami ng mga palamig.
Busog na naman ang lola nyo. Thank you guys for joining me sa aking vlog today. At ayan, dyan, dyan po kami lumafang. Dito po yan sa Rob Mag. Bye!